Masarap na Mexican food at sulit na mix and match sa Santa Maria? Tara! Yo mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa may Villarica sa poblasyon Santa Maria, Bulacan, katabi ng House of Taiko upang mag-food trip dito sa Giro. Meron silang mala food truck na kitchen at iilang dining tables. Ang menu nila ay may mga Mexican food at mga produkto na madalas mo i-crave. Unahin na natin ang kanilang masarap na birria na di tinipid sa laman. Pwede mong piliin kung mas oily o hindi. Balanse ang lasa ng rekado at nagko-complement ang dipping sauce nito kaya masarap. Kitang-kita din naman ang meat nitong tacos na sakto ang texture ng pita na hindi gummy at may sauce din na nagpapalasa pa dito. Ito naman ang kanilang burritos na ganito kalaki ang serving na may malasa na rice and meat. Kung ang mga fast food ay may mix and match, meron din sila dito. Pipili ka ng Hungarian sandwich na ganito kasulit ang serving o ang kanilang Angus burger na masarap. Plus, mamimili ka kung fries or quesadilla or nachos ang partner. Plus, may pa-drinks pa na pink or blue lemonade at ito ay 175 pesos lang. Mura, di ba? And for their sulit meal ay ang kanilang sisig. Ito talaga masarap din. Sauce pa lang, mapapakanin ka na talaga. They have in-house delivery. Meron silang parking na malawak, may free wifi at pet-friendly. Nasa Waze up sila kung pupunta kayo at open sila from 12 noon to 10 p.m. every day. At meron din silang branch sa Balagtas, Bulacan. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Giro sa Santa Maria, Bulacan. Let's go!